Mga ka-sports, just in, habang papalapit ang laban ng Gilas Pilipinas versus Guam, may dalawang mainit na balita ang pinag-uusapan ng fans ngayon. Una, tagilid daw ang kondisyon ni Justin Brownlee matapos ang unang practice sa Guam. At pangalawa, dismayado raw si Juan Gomez de Liano matapos malaglag siya sa Final twelve ni Coach Tim Cone. Pero sa gitna ng lahat ng ito, full force na ang Gilas at mas lumakas pa pagdating nila sa Guam. Ano nga ba ang totoong nangyari? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, i-subscribe at i-hit ang notification bell bilang pagsuporta. Mga ka-sports, pagdating ng Gilas Pilipinas sa Guam, agad silang nagkaroon ng closed door practice kagaya ng pinag-usapan natin sa ating last video. At ayon sa source, sa loob ng team, medyo mabigat ang pakiramdam daw ni J B or mas kilala nating Justin Brownlee sa unang araw ng kanilang ensayo. Ayon pa sa kanila, hindi raw one hundred percent ang condition niya. Pangalawa, may konting pagod at stiffness sa legs. At pangatlo, may ilang drills na hindi niya sinagad. Pero malinaw po ha, hindi po ito injury. Hindi rin siya nagpapahinga, tuloy-tuloy pa rin siya sa practice. Ang dahilan, galing sa sunod-sunod na games at biyahe, kaya nag-a-adjust pa ang katawan niya.